Pinakamagandang lahi sa buong mundo. Alam mo ba na ang Pilipinas ang may pinakamagandang lahi sa buong mundo? Ayon ito sa ginagawang survey sa ibang bansa, ay madami ang mas nagagandahan at napupugihan sa mga Pilipino. Sang-ayon ka ba sa survey na ito? Paalala, kapag umuwi ng Pinas ang mga nasa ibang bansa or mga O F W, huwag asahang maraming pera yan na dala. Umuwi lang mga yan para magpahinga at para makasama ang pamilya, hindi para magpamudmod ng pera. Guys, please subscribe and share my channels para update kayo sa mga videos ko. Salamat!